Alam niyo ba guys na itong si Kalingap Jackie nabash dahil lamang dito sa in-upload ni Kalingap Rab? Yes mga mima, may mga ilan bets, netizens o mga basher ng Team Kalingap, siguro talagang basher ito dahil sinabi niya bakit ayaw daw magpa-breastfeeding itong si Kalingap Jackie. Eh mas masustansya naman daw na di hamak ang breastfeed kaysa dito sa may bote o gatas na nabibili. Alam nyo guys, alam ko dito si Kalingap Jackie nagbe-breastfeed din to, pero alam ko mixed to. Huwag tayo manguna, huwag tayo masyadong manghusga kung di naman natin alam ang tunay na kwento o kaganapan. Hindi ba pwedeng pa-mix lamang o mag-mix ang uh, baby sa kanyang uh, uh, pagdadede, di ba? So talagang walang magawa ang mga netizens na animo ay lahat na lang nakikita. Kaya naman po, syempre, agad naman po na niresbakan ng uh, mga taga-supporters ng Kalingap ang ilan basher na nababash kay Kalingap Jackie. No? Talagang talagang masabi talaga natin na talagang sa larangan ng social media ay talagang wala kang matino na magawa o nagagawa pagdating sa mga basher o mapagmatang netizens, no? Sobrang kalat talaga dyan sa social media. Kaya kung ikaw pinapublic mo ang inyong uh, personal na buhay, eh asahan mo na yan dahil lahat ng tao o hindi lahat ng tao ay gusto ka. Lahat, may mga ilan dyan na nagmamalmal lang na makikita lahat ng pagkakamali mo, para i-bash ka. Normal na yan sa social media, pero kung uh, ipa-private mo ay talagang wala naman magaganyan sa'yo. Pero syempre bilang isang vlogger o mga influence dito sa social media, ito sila Kalingap Jackie at Rab, eh talagang hindi yan mawawala kahit gaano pa kabuti tayo natin na magbigay at at, at gaano pa natin magandang pakikisama dito sa social media, at meron at meron talagang hindi mo mapiplease at ayaw sa'yo. Yun yun talaga ang katotohanan, di ba? So, pa-share and like natin na rin ang ating video. Thank you and God bless.